Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako si Binibining Rhencel Anne Garcia Torres, isa sa mga mag-aaral na nagpapakadalubhasa sa Filipino na kasalukuyang nasa unang baitang sa Kolehiyo ng Edukasyon. Sa unang bahagi po ng video na ito ay ating tatalakayin ng mga salita sa wikang Filipino na iisa ang baybay subalit magkaiba ang diin sa pagbigkas at maging ang mga kahulugan po ng mga ito. May mga salita po kasi na magkapareho ng baybay ngunit lubos lamang mauunawaan ang kahulugan depende po sa kung paano ginamit ang mga salitang ito sa pangungusap. Una po, kailangan muna nating alamin kung paano bigkasin ang mga salita. Halimbawa po, sa unang halimbawa natin, paano nga ba binibigkas ang mga ito? Ang una ay ang saya. Saya. Pag sinabing saya, ito po ay tumutukoy sa pang-ibabang kasuotan ng mga kababaihan. Gamitin natin sa pangungusap. Tinahi ni Aling Mirna ang maluwag na saya ng kanyang anak. Sunod naman ay ang salitang bibigkasin natin ng saya. Ulitin ko, saya. Pag sinabi pong saya, tumutukoy po ito sa emosyon o nararamdaman nating mga tao. Gamitin natin sa pangungusap. Labis ang saya ng aking ina noong kanyang kaarawan. Ikalawang halimbawa. Una, aso. Aso. Pag sinabing aso, isa po itong uri ng hayop. Gamitin natin sa pangungusap. Nakawala ang alagang aso ng aking kaibigan. Sumunod naman ay ang aso. Aso. Pag sinabi pong aso, ito ay ang ibang tawag o termino ng usok. Halimbawang pangungusap. Malaki ang aso na nalikha ng pagsabog ng Bulkang Taal. Ikatlong halimbawa, paso. Paso. Pag sinabing paso, ito ay maaaring maidulot sa ating mga balat sa pamamagitan ng pagdikit sa apoy o maiinit na mga bagay. Halimbawang pangungusap. Malubha ang paso na tinamo ni Aling Tasing nang matapon sa kanya ang kumukulong tubig.
Sunod naman ay ang paso. Paso. Taniman o lalagyan ito ng halaman. Halimbawang pangungusap. Makukulay ang paso ng aming kapitbahay. Ang ikaapat na halimbawa naman ay puno. Puno. Pag sinabing puno, isa itong uri ng matataas na halaman na kadalasang makikita sa mga lalawigan o probinsya. Halimbawang pangungusap. Natumba ang mga puno dahil sa malakas na bagyo. Sunod, puno. Puno. Ito ay nangangahulugan na wala ng espasyo. Halimbawang pangungusap. Ang baso ay puno ng tubig. Ito naman ang ating ikahuling halimbawa. Una ay ang sawa. Sawa. Pagpapakita ito ng kawalan ng interes sa isang bagay. Halimbawa, si Luna ay sawa na magbasa ng kanyang mga libro. Sunod naman ay ang sawa. Sawa. Ito ay isang uri ng malaking ahas. Halimbawang pangungusap. Ang malaking sawa sa gubat ay nakita ng mga bata. Sa ikalawang bahagi ng video na ito, atin namang pag-usapan o talakayin kung paano nababago ang kahulugan ng salita kapag ginamitan ng iba't ibang panlapi. Gamitin natin bilang salitang ugat ang salitang talon. Kung bibigyan ko ito ng sarili kong pagpapakahulugan, para sa akin tumutukoy ito sa isang likas na anyong tubig, kung saan ang tubig mula sa ilog, sapa o batis ay bumabagsak mula sa matataas na lugar pababa sa mas mababang bahagi ng lupa, kadalasan sa bangin o matarik na bato. Pagmasdan ang larawang ito. Ngayon naman, gamitin natin sa pangungusap ang salitang talon. Ang kagandahan ng talon ay nakakamangha. Ngunit alam nyo ba, maaari rin maging isang pandiwa na nangangahulugang lumukso, lumundag o tumalbog mula sa isang lugar patungo sa isa pa ang salitang talon? Pagmasdan o panoorin ang video na aking ipapakita. Ngayon naman, gamitin ulit natin sa pangungusap. Ang bata ay talon ng talon sa tuwa.
Ang ikalawang salita ay ang tumalon. Kung mapapansin ninyo, ginamitan natin ito ng gitlaping um, kung kaya't naging isa itong pandiwa o kilos o galaw na naganap o natapos na, na nangangahulugang lumukso o lumundag. Panoorin ang video na ito. Halimbawang pangungusap, tumalon si Carlo sa malalim na tubig. Ito naman ang susunod na salita. Kung mapapansin ninyo, ginamitan natin ito ng hulaping an. Talunan? Talunan? Ano ang pinagkaiba ng mga yun? Pag sinabing talunan, ito ay tumutukoy sa isang tao na hindi nagtagumpay sa isang layunin, laban o anumang bagay na inaasam niya. Ito ay mas malawak kaysa sa literal na pagkatalo sa isang laro, paligsahan o kompetisyon, sapagkat maaari rin itong tumukoy sa isang kabiguan sa buhay, pag-ibig o personal na mithiin. Pagmasdan ang video na aking ipapakita.
Now gets his feet back and tries to roar back to nail Pacquiao with the right hand. Oh! That's another knockdown.
Gamitin natin sa pangungusap ang salitang talunan. Ang mga koponan ng Sitio Mabuhay ay talunan sa naganap na kompetisyon. Ang isa naman ay ang talunan. Maaari itong tumukoy sa isang pook o lugar kung saan maaaring tumalon o lumundag. Kadalasan mula ito sa isang mataas na lugar patungo sa mas mababang lugar. Pagmasdan o panoorin ang video na aking ipapakita.
The uh, sharp end, the business end of the deal. We're winning together.
Kita nyo? Ayan. Ngayon naman, gamitin natin ito sa isang pangungusap. Tuwing bakasyon, dinadayo namin ang talunan sa may ilog dahil malamig ang tubig at maganda ang tanawin. At dito ko na nga po tinatapos ang video na ito. Naway may naunawaan at natutuhan kayo. Hanggang sa muli, maraming salamat.